Isang umaga, bago nga pala pumasok ng school, pinakita muna sa akin ni Kappa Girl yung gagawin niya assignment. Ang sabi sa assignment niya, draw anything using your three D pen and bring to school. Teacher Jessica. Kailangan din na mag-drawing gamit ang three D pen at dalhin sa school. Ano yung three D pen, Kappa Girl?
Opo, Tito Dugs, kailangan po namin ng three D pen.
Ano ba yung three D pen?
Ito yun, Tito Dugs, oh. Ito yung three D pen. Kahit anong gawin mo dito ay magiging totoo. Parang ganito. Pag binili mo ko niyan, magiging honor ako sa school. At magiging kamukha mo pa si Daniel Padilla.
Dahil mabait akong tito at honor naman si Kappa Girl, at para naman to sa pag-aaral niya, kaya binilhan ko siya ng three D pen. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin. So mga kadugyot, eto na ang ating three D pen. So eto yung pinaka ball pen. Eto naman yung mga bala niya para mapag-drawing tayo at maging totoo. Eto yung pagpapatungan pang magdodrawing. Eto naman yung mga guide kung ano pwede i-drawing. Eto naman yung instructions. Eto naman yung charging port para mapagana. So mga kadugyot, tara, try na natin. Dahil meron ako ng kulay pink, tong bulaklak nga pala yung drawing ko. Kaya naman naglagay na ako ng tracing at naglagay na rin ako ng bala sa three D ball pen. At eto nga, sinisimulan ko muna i-drawing yung mga petals petals. Grabe, sobrang nakakasyapi si ate nga habang ginagawa ko tong bulaklak. Kinulay kinulayan ko na yung mga petals. At sunod naman yung tangkay para mahawakan ko tong bulaklak. Sakto nga tong kulay green eh. Kulay green yung tangkay at kulay green nga pala yung mga dahon. Grabe, sobrang nakakalibang pala tong pagdodrawing ng three D ballpen. Eto nga at matatapos na ako. Eto na ako sa last part at ten eh. Ayan, tapos na, ito-twitch na lang natin tong tracing para umangat at matagal natin tong three D flower na dinrawing natin. Grabe, eto na nga, sobrang ganda, nahahawakan ko na. Oh, ganito pala mag-drawing gamit ng three D ballpen. Sigurado ako pag nakita to ni Kappa Girl, talagang tuwang-tuwa yun. Kappa Girl, oh, eto na yung assignment mo. Nag-drawing na ako ng bulaklak gamit ang three D pen.
Wow, ang ganda! Meron akong assignment, sigurado ako magiging honor na ako. Ay, Tito Dugs, akin na yan. Akin na rin yung three D pen. Papasok na ako sa school. Papakita ko to sa mga classmate ko at ipapacheck ko kaagad kay ma'am para ako agad ang una.
Okay, Kappa Girl, ingat. Day two of giving Grow a Garden pets to a random player. Let's go! Okay, spin na natin kung ano yung pamimigay nating pet. At ang pamimigay nating pet ay Queen Bee! Okay. Sa mga kadugyot, nag-decide na ang ating spin at Queen Bee ang pamimigay nating pet. So, let's go! So mga kadugyot, tara, play na tayo. At sana ang mapili nating garden ay yung deserving. Ayan. Okay, so ang first garden na pupuntahan natin ay itong kay Mac France twenty-nine. Tingnan natin ang kanyang mga pet. Oy, mayaman siya. Meron siyang dragonfly. Ano to? Ghostly bear? Spider? Ayan, so ito ang garden niya. Pero tingin ko, saktuhan lang naman. Hindi siya ganun ka L na L, hindi siya ganun kaluwag-luwag. Tingin ko deserve ni Mac France ng bagong pet na Queen Bee. So, bigyan na natin siya. Lapitan na natin siya. At ito siya. Nakausapin na natin siya. Hi! Do you want Queen Bee? So, ayaw sumagot, yes or no? Aba, ayaw niya yata ng Queen Bee. Last question, do you want Queen Bee? Yes or no? Last question, do you want Queen Bee? Yes or no?
Ayaw? Okay guys, ayaw niya. So, ibigay natin sa iba. Paano ba yan guys? Wala akong magagawa. Siyempre, maganda nagtatanong muna tayo kung gusto ba niya o ayaw niya. So ngayon, bibigyan natin sa iba. Okay, so mga kadugyot, ito ang next. Ang pangalan niya ay, ayan, masyadong mahaba. Basta kayo na magbasa. Ito ang kanyang garden. Ito mga tanim niya. Cactus, mango, coconut. At ito ang mga pet niya. Seagull, seagull, ano pa? Blue jay, libre. At wala na. Ayun, ito siya. Ito, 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 ito. Wait, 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 wait. May bibigay ako sa'yo. Hi. Do you want Queen Bee for free? Yeah. Y H? Ano yung Y H? Siguro sabihin nun ay yes. Isa pa nga. Tinanong ko siya guys kung yes. Kung yes ba? Sabi niya ay yes please. Yes please daw. Yes please. So bigyan na natin sa kanya. Okay, ayan. Ito ang Queen Bee na ibibigay natin sa kanya. So gamit tayo ng ticket dahil meron isang nakikisali. Yan. Gagamit kami ng ticket kasi may isang nakikitrade eh. Ayan. Bigyan na natin ang ating shiny Queen Bee. Ayan guys. Shiny Queen Bee. So, accept. Confirm. Trade complete! Labas mo na ang iyong Queen Bee. Pakita mo na Queen Bee mo. Dali! Ayun! Guys, ayun yung Queen Bee na bigay ko sa kanya. Tinatag ko ilalapag niya. Lapag mo na yung Queen Bee na binigay ko sa'yo. Ayun guys. Oh, ayun. Asan na? Ayun. Ayun, ayun yung Queen Bee. Oh, ayun oh. Ayun oh, Queen Bee. Ayun. O, diba? Nagsalita siya. Ano sabi niya? Ayan, nasabi naman siya ng T Y S L. Sabi na, thank you so much. Okay, you're welcome. Ikaw, anong pet ang gusto mo?